Papasok po tayo ng Baloc. Bumili tayo ng yelo rito sa Baloc.
Lalo lang itong cellphone.
Ma'am, ano ba yung Baloc? Bayan ba yon?
Barangay lang ito.
Ah, barangay lang yung Baloc, Talavera.
Ay, hindi ah. Barangay lang ng Santo Domingo.
Nagkataon din tayo ng mga lugar para matuto rin tayo sa mga iba-ibang iba-ibang lugar. Ma'am, pwede ba makabili ng tubig mo? Isang litro lang? thirty po. Nagbablog po ako. Magbibideo ako doon sa may dam dyan sa may Muñoz. Magandang araw po sa lahat ng viewer, subscriber ng Byaherong Ligaw. Dito po tayo sa dito po sa Nueva Ecija. Papunta tayo sa dam. May gumagawa rito sa lugar na to. Hmm. Tayo ngayon sa Barangay Curva, bayan ng Muñoz, Nueva Ecija. Shout out po dito sa mga batang to. Anong pangalan mo na yun? Ano yun?
Elena po. Yelena.
Yelena Paro.
Eresmas.
Eresmas.
Sino po?
Christina. Maganda yung mga pangalan nyo. Ah. Christina, anong apelyido mo?
Nerison po.
Nerison. Shout out kay Ma'am Clarita at saka kay ah, Ma'am Annalyn, yung mga magulang ng batang ito.
Annalyn po.
Salamat din ha. So, andito po tayo ngayon sa uh, Barangay Curva, dito po sa gilid ng dam. I-share po natin yung ating ginawang, pwede natin i-share sa ating mga kababayan. Dumayo pa po tayo rito para dito po natin i-set up yung ating video. So yan po yung setup ng ating ginawa itong project natin na hindi po tayo nakapag-upload ng ilang araw. Andito po tayo ngayon sa gilid na gilid ng isang waterfalls, isang maliit na waterfalls dito po sa Muñoz, Nueva Ecija, Barangay Curva. So ang ipapakita po natin, ang ipinapakita po natin ngayon ay yung setup ng ating motor na pwede pong gayahin ng iba. Kung halimbawa pong kayo po ay mahilig magbiyahe, meron po tayong lamesa. Yan, pwede po tayong kumain dyan. Kabilaan, pwede po tayong kumain dito. Ito po yung pinakalamesa natin. Meron pong ano yan, meron pong lakyan nandun lang sa loob, kaya hindi ko hindi ko uh, hindi ko nilalagay kasi nasa loob.
Ito po tayong tangke rito. Ito pong tangke nito, napapagkamala ng iba na uh, yun daw ang aking motor ay nakakonvert sa L P G. Hindi po, ito po ay ginawan ko ng paraan na ito pong L P G, L P G tank na ito ay mapunta po rito sa likuran. So konektado po ito sa likuran. May hose po yan, papunta po sa kalan. Andito yung bigas natin, dapat magsasaing tayo kasi baka kulangin tayo sa oras. Kaya tingnan natin kung makapagsaing pa tayo. Ito pong video ito, ito pong project na ito ay ginawa ko po. Sarili ko pong gawa ito para po kayo ay magkaroon ng idea, lalo na po dun sa mga tao na gustong maghanap buhay ng siomai, kung ano man yung inyong plano.
Bakit po kayo, ah, pwede po bang nakapag-follow sa inyo hanggang?
Opo sir, Biyaherong Ligaw sir, bagong subscriber natin yan. Shout out kay Sir Emmanuel na Barangay San Jose Norte, Malyeg, Isabela. Si Sir ay ating on the spot subscriber dito po sa ating pinag-video.